Hindi nag-work ang isang relasyon kung parehas naman kayo ng trip. Go, Corky! Siguro hindi nag-work ang isang relasyon kahit parehas kayo ng trip is minsan madalas kayong magkasama o nagkakaroon ng sawaan. Pero for me kasi, ang hinahanap ko sa babae yung may same kami ng interes eh. Kasi doon yung nga mas makikilala kung gaano ba siya kadisimplinado sa ginagawa niya. Ano bang matututunan ko sa taong to dahil pinili ko siya at may same kami na interest. Uh, yung sawa. Ang dahilan sa'yo. Dahil pareho kayo ng interest. Lagi kayo magkasama. So, nawawala yung mystery. Nawawala yung mystery. Okay. Ikaw naman, Nico. So, akin naman po. Kahit na parehas yung interest po. Minsan kasi may mga magka-partner na parehas nga sila ng gusto pero magkaiba yung ugali. Yung isa, masama yung ugali pero yung yung isa naman ayaw niya na ganun nga yung ugali kasi nga masama yung ugali niya. Kaya minsan yung mga magka-relasyon naman wala namang perpektong relasyon. Wala wala namang wala namang perpektong tao. Mm. Yun lang. Sa ugali nagkakatalo kahit pareho kayo ng trip kung yung isa masama ugali, tas di diba, yes. ba? Yun 'yung sinasabi mo. Yes po. Sa ugali talaga. Sa clash. So, mm. Oh, oh. Oo, kasi may kakilala ko dati. Pareho silang mahilig magbadminton, mm -hmm. pero pag nagba-badminton, hindi sila pwedeng magkakampe kasi mag-aaway sila. Yeah. Huh? Yung isa kasi super seryoso, seryoso. Oh, yung nakakalimutan niya yung, yung, yung ano, yung Boy, boyfriend. Oo, oh, natatalaka niya, ano ba yan? Ganyan tanga, oh. yung ganun na nasasabi. Yung sobrang competitive. competitive. Pareho sila ng trip, yes. pero sobrang competitive mm -hmm. nung isa. Oh. Kaya, wag na lang tayo magkakampe. mag, mag ano sila. Okay. sila, ah, na. nakakalimutan kung jowa kita, ikaw naman, joven. Siguro po, siguro po para sa akin, uh, yun din po yung naging main reason kasi parehas kayo ng trip. Kasi iba po yung mindset ko eh kasi mas okay po na yung relasyon is mag opposite kayo kasi sa buhay po kailangan po natin matuto ng bawat ng bagong bagay, bagong bagay sa taong kakasamahin po natin. Katulad ng katulad nga po nung kanila pong relasyon sa likod po na, na, nakikinig po ako sa likod. And sabi ko parehas naman sila ng trip so but hindi sila nagwork. So Maybe isa sa kanila is may hinahanap pang bagay or may gusto pang maranasan, may gusto pang ma-feel na hindi may bigay po ng isang tao na yun. Yun lang po. Oh, hmm. Conversation kasi importante, di ba? Para. Yung intimacy. Hmm. Di ba? Yung, yung kailangan talaga mag-develop yung intimacy. Ano sa Tagalog yung intimasi? Intimacy. Yung intimacy kasi kasi akala nila yung, yung intimacy ang ibig sabihin ng intimacy yung kailangan masyado kayo malambing intimate di uh, diba oh. kailangan yung meron kayong ginago pero yung intimacy meron ding intimacy in silence yung kahit hindi kayo magkausap merong nandoon nan, pa rin yung pa rin intimacy. Yung, yeah. Kunyari, nag, nag, ikaw nag, nagbabasketball ka, oh. ako nagbabasa ako ng libro. Mm -hmm. Hindi tayo magpareho ng ginagawa, pero we remain intimate with each other. Yes. Yung ganun. Kapalagayan eh. ng loob. Oh. Yung, yung, yung ang loob mo, yung gano'n, oh. yung, yung intimacy. Meron ding intimacy na yung pag magkalapit tayo, grabe yung intimacy nating dalawa. Pag naghahalikan tayo, pag Lain. nagyayakapan mm, tayo, yes. pag magkatabi tayo sa mm. kama. Pero yung intimacy kahit malayo. At saka mahalaga rin yung intimacy mo sa sarili mo. Correct. Yung gano'n, yung, yung, ka yung, kahit may intimacy kayong dalawa, hindi nawawala oh, na yung ka, na kailangan kapalagayang loob mo rin yung sarili, mo. Yes. Kasi pag ang sarili mo ay panatag o palag palagay ang loob. Wala kang stress eh. Yes. Mm -hmm. e di ba minsan yung stress sa relationship nagsisimula naman sa iyong personal yes. stress. Yes, sarili. Correct. Yung, nah, ganun, yung na intimacy, maganda yung intimacy. So Marga, isa sa kanilang bibigyan mo ng green flag. Sino? Ha. Ha. Uh, siguro si number... ano bang sinabi niya na natatandaan mo? Yung isa, parang same po yung one and three, di ba? Na yung mag, nagsawa or same kasi nang ginagawa. Nagsawa si Corky. Si Joven naman yung ano, yung, yung may bago kayong nadidiscovery sa isa't isa. Kaya kailangan ayaw niya ng parehas. Uh, hmm. ah, siguro yung ano, number, oh my gosh. <laughs> number two na lang. Si Miko. Si Oo, oh, oh, yung, yung masama Magkaiba yung ugal. Magkaiba na ugali. Magkaiba kayo ng Okay. So, one green flag din kay Miko. Tikisa na sila ni Corky.